Love child ni Francis M. sa former flight attendant na dati umano niyang nakarelasyon, ipinakilala sa publiko. Sa latest episode ng Pinoy Pawn Stars by Boss Toyo na isang online show, dito mapapanood ang former flight attendant na si Abigail Rait kasama ang kanyang daughter na si Gail Francisca na ibinibenta ang isang jersey na pagmamayari umano ni King of Rap Francis Magalona. Kasama ng jersey ay isang photo na magkasama sina Francis at Abigail at may letter din na nakasulat na "Abigail Hon, I love you so much." Dahil dito, tinanong si Abigail kung ano ang backstory na nasabing gamit na kanyang ibinibenta. Dito, ibinunyag ni Abigail na sila ay nagkaroon ng relasyon noon ng master rapper at nagbunga ito ng isang anak na si Kiko pa daw umano ang nagbigay ng pangalan nito. Say pa niya, pinili niya raw manahimik sa loob ng 15 taon pero ayaw naman daw niyang ipagkait sa kanyang anak na malaman ng publiko ang pagkatao nito. Kahit alam niyang maraming manghuhusga sa kanila, gusto niya pa ring malaman ng publiko na totoo ang kung anumang namagitan sa kanila ni Francis M. Nagpakitang gilas naman ang anak niyang si Gail Francisca sa pag-rap at inireveal din nila na soon ay magde-debut na rin as a musician si Gail just like her father. Sa huli, binili ni Boss Toyo ang jersey sa halagang 500,000 pesos. Matatandaang taong 2009 nang yumao si Francis M. dahil sa sakit na leukemia.